Bago tayo manalangin, sandali muna tayong makinig sa salita ng Diyos. Sabi sa Awit one hundred six one, Purihin ang Panginoon, magpasalamat sa Kanya sapagkat Siya ay mabuti, ang Kanyang awa ay walang hanggan. Ang talatang ito ay paalala kung sino ang Diyos, mabuti at tapat. Ipinapaalala nito na kahit ano pa ang nangyayari sa paligid natin, palaging may dahilan para magpasalamat at magpuri. Hindi dahil perpekto ang ating buhay, kundi dahil mabuti ang Diyos. Maaaring dumating ka na sa punto ng iyong buhay na parang ang hirap ng magpasalamat kapag ang mga problema at bigat ng buhay ay nagpapahirap makakita ng biyaya. Pero gusto kitang paalalahanan, hindi mo naman ginising ang sarili mo ngayong umaga. Hindi mo rin ginawa ang hininga sa iyong baga o pinatibok ang puso mo magdamag. Lahat ng yan ay biyaya ng Diyos. Bawat araw na idinagdag niya sa ating buhay ay tanda ng kanyang habag. Kung may pagkain ka sa iyong mesa, yan ay pagpapala. Kung may bubong ka sa iyong ulo, yan ay proteksyon. Kung nakakalakad ka pa, nakakakita at nakakarinig, hindi yan maliliit na bagay. Yan ay mga himala na madalas nating hindi napapansin. Minsan kasi nasasanay na tayo sa mga pagpapala kaya parang normal na lang. Nakakalimutan nating magpasalamat dahil sobrang sanay na tayo sa katapatan ng Diyos. Pero isipin mo, kung wala ang kanyang pag-ibig, saan tayo pupulutin? Kung wala ang kanyang awa, ano kaya ang magpapanatili sa atin? Sabi sa Colosas three fifteen to seventeen, Paghariin ninyo ang kapayapaan ng Diyos sa inyong mga puso at magpasalamat kayo. Punuin ninyo ang inyong sarili ng salita ni Kristo. At anuman ang inyong gawin, sa salita o gawa, gawin ninyo ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na nagpapasalamat sa Diyos Ama sa pamamagitan niya. Itinuturo nito na ang pasasalamat ay hindi lang salita, ito ay pamumuhay. Ito ay pamumuhay na pinaghaharian ng kapayapaan, hindi ng takot, pait o pagreklamo. Mula sa kapayapaang iyon, dumadaloy ang tunay na pagpapasalamat. Ngunit isa sa mga pinakamadaling patibong ng mananampalataya ay ang pagiging kampante. Kapag sanay na tayo sa biyaya, nakakalimutan nating magpasalamat. Kapag maayos ang lahat, akala natin natural lang iyon, parang karapatan. Ngunit ang tunay na pasasalamat ay kababaang loob.
Paalala ito na lahat ng mabuting bagay ay galing sa Diyos. Kaya kapag sinabi mong salamat Panginoon, hayaan mong manggaling ito sa pusong may pagkaunawa. O magpasalamat ka sa iyong tahanan, pamilya, trabaho at kalusugan, pero lumalim ka pa. Magpasalamat ka rin sa mga bagay na hindi mo alam na pinag-ingatan ka ng Diyos, sa mga pintuang isinara niya kahit hindi mo maintindihan noon. Ngayon, alam mong iyon pala ay proteksyon. Magpasalamat ka rin sa mga panalanging hindi niya sinagot, dahil kung sinagot niya noon, baka mas nasaktan ka. Tandaan, hindi natin laging alam kung ano ang makakabuti sa atin, pero nakikita ng Diyos ang buong larawan. At gaya ng isang mapagmahal na magulang na hindi ibinibigay ang kutsilyo sa bata kahit humingi ito, sinasabi rin ng Diyos, hindi pa ngayon o hindi iyan para sa iyo. Hindi iyon pagtanggi, iyon ay awa, at iyon ay dahilan para magpasalamat. Kaya ngayon, gawing paraan ng pamumuhay ang pasasalamat. Hindi lang kapag maganda ang takbo ng buhay, kundi araw-araw. Simulan mo sa maliit. Magpasalamat sa paggising mo ngayong umaga. Magpasalamat sa panibagong pagkakataon. Magpasalamat sa kanyang pagtitiis habang lumalago ka. Magpasalamat sa mga taong nanalangin para sa iyo, sa Biblia sa iyong mga kamay, at sa mga sandaling halos sumuko ka pero tinulungan ka niyang magtagumpay. Ang pasasalamat ay makapangyarihan. Ito'y nagpapalambot ng puso, nagpapalapit sa Diyos, at nag-aalis ng kayabangan, takot, at pait. Binubuksan nito ang ating mga mata para makita kung gaano kabuti at kageneroso ang Diyos, kahit sa gitna ng hirap. Kaya hayaang ipahayag ng iyong buong buhay ang sinasabi ng Awit one hundred six one. Purihin ang Panginoon, magpasalamat sa Kanya sapagkat Siya ay mabuti, ang Kanyang awa ay walang hanggan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sabi ng iyong salita sa Juan three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Panginoon, hindi kailanman kumukupas ang katotohanan ito. Ipinakita mo ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng pagbibigay ng iyong anak, si Hesukristo, upang ako, isang makasalanan, ay maligtas. Hindi mo ako tinalikuran sa aking pagkasira. Pinili mo ang awa, sakripisyo, at pag-ibig. Salamat, Jesus, sa pagtitiis mo sa krus. Hindi ko lubos maunawaan ang bigat ng iyong ginawa para sa akin, ngunit labis akong nagpapasalamat. Ikaw, ang korderong walang dungis, ay pinako sa krus, hindi dahil sa kasalanan mo, kundi dahil pinasan mo ang akin. Bawat sugat, bawat patak ng dugo, bawat daing ng sakit, lahat iyon ay puno ng pag-ibig. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil pinili mong mahalin ako. Kaya, Panginoong Hesus, sa lahat ng mayroon ako, sinasabi kong oo sa iyo. Oo sa iyong pag-ibig, sa iyong tawag, sa iyong kalooban. Isinusuko ko ang aking puso, isip, mga pangarap at kahinaan. Nais kong mamuhay para sa iyo at parangalan ka sa lahat ng aking salita at gawa. Wala akong maibabayad sa laki ng iyong sakripisyo, pero ialay ko sa iyo ang buhay kong puno ng pasasalamat. Sabi sa Awit seven seventeen, magpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa kanyang katuwiran. Aawitin ko ang papuri sa pangalan ng kataas-taasang Diyos. At iyon ang ginagawa ko ngayon. Pinupuri kita, Panginoon, sapagkat ikaw ay matuwid, banal, tapat, at mabuti. Salamat, Jesus, sa kaloob ng buhay na walang hanggan, isang regalong hindi ko kailanman mapagkakamit, ngunit malaya mong ibinigay. Sabi sa Roma six twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Panginoon, kung wala ka, ako ay wasak. Ngunit pumasok ka sa aking buhay, tinubos mo ako at binigyan mo ako ng bagong simula. Lahat ng bagay sa mundong ito ay lilipas. Kayamanan, tagumpay, papuri ng tao. Ngunit ang salita mo ay mananatili magpakailanman. At ang krus ay ang pinakadakilang tanda ng pag-ibig na kailanman ay makikita ng mundo. Salamat dahil hindi mo ako iniwan sa aking kasalanan. Salamat dahil iniligtas mo ako kahit hindi ko hinihingi. Nang ako ay basag at makasalanan, tinawag mo akong buo at pinatawad. Binalot mo ako sa biyaya.
Salamat sa bawat hininga, sa kalusugan, sa lakas, sa bubong, pagkain, tubig, at kapayapaan sa gabi. Lahat ng ito ay biyaya, mga biyayang minsan ay di ko napapansin. Kahit wala ako ng lahat ng gusto ko, alam kong nasa akin na ang lahat ng kailangan ko. Ikaw, Jesus. Ikaw ang aking kapayapaan, tagapag-ingat at tagapagbigay. At kapag napapagod ako, naaalala ko ang sinabi sa Panaghoy three twenty-two to twenty-three. Dahil sa dakilang pag-ibig ng Panginoon, tayo ay hindi nalilipol. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Bawat umaga ay panibagong simula. Kahit sa gitna ng pagsisisi at kahinaan, patuloy mo akong tinatanggap at minamahal. Tunay na himala ang mahalin mo ako, Panginoon. Kagalakan ang maprotektahan ng Leon ng Juda at hawakan ang iyong mga pangako sa Biblia na buhay pa rin hanggang ngayon. Kaya ngayon, itinataas ko ang aking mga kamay, ibinibigay ko ang aking puso. Karapat-dapat ka sa lahat ng papuri at karangalan. Ikaw ang Hari, ang Panginoon ng lahat. Salamat sa krus, sa biyaya, sa buhay. Salamat sa paggising ko ngayong araw. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Mahal kita, Panginoon. Nagtitiwala ako sa iyo. At sa iyo ako nabibilang. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa puso mo, i-comment ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Naway ang bawat biyayang nabanggit dito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, sabihin mo lang, ikararangal naming ipanalangin ka. Naway sumaiyo palagi ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Jesu Kristo.